Hi everyone! So ngayon, magluluto po si Marian ng alamang. <laughs> Ang arte. Ayun po guys, so nagluluto po si Marian ng alamang. Oo. At syempre, kasama natin si Marian. <laughs> Alam niyo yung peg ko? Ang peg ko talaga ay peg ng Doragoy. <laughs> Ako po si Doragoy, di ba? At siya po si Duraday. <laughs> Si Duragoy at si Duraday ay partner ngayon sa pagluluto, pagpipitas ng kaleng. Kaleng. Kasi kahapon kasi, kagabi kasi, may pinitas po si Duraday na talong. <laughs> Oh, ayan po yung pinitas niyang talong. At alam niyo ba kung saan yung pinitas niyang talong? Hulaan niyo kung nasaan. Hulaan niyo kung nasaan yung pinitas niyang talong kagabi. Nasa bunganga niya. <laughs> Joke lang. Hindi, nagluluto si Marian ng ano. Oh, eh, ano bang ano yan, Beshi?
Perfect Partner kasi yung talong at saka alamang.
Ah, perfect partner talaga yung talong at saka alamang. Yan ay piprituhin mo muna.
Yes.
Ayan po guys, prituhin daw niya muna. Sa garden yan. Yes, Ma'am Ina Ihandra Hosain niya, sa garden po ito namin pinitas na hindi naman tanim namin. <laughs> Pinitas lang po namin. Siyempre magnanakaw <laughs> ng gulay. Yes, Paruchay Diloy, Miss Marian, happy at mayong buntag sa inyo diya tanan. Yes, thank you so much. Ma'am Jilly Nael, hello, good afternoon po. <laughs> Oo. Ayan po si ano. Hi kay Nati Jane, hello, good afternoon. Ayan po guys, alamang po yan guys, alamang. Yan po yung niluluto ni Marian ay alamang. Oo, na, nilagyan niya ng kamatis, sili, sili na Bisaya yan ha, hindi yan siling labuyo. Kasi ang siling labuyo ay hindi siya maano, maanghang, pero ang siling Bisaya ay sobrang anghang, sobrang hot. Kasing hot pag nagsisimsot si Marian, ganun talaga siya ka-hot. Oo. Pero in fairness ha, sa ano, manawagan muna tayo, Beshi. Ano ngayon, Beshi?
Maraming salamat po.
Ay, ikaw na nangunguna ngayon? Ha? Ha?
Number 1.
Ilan na? Ilang ano?
10,000.
Kang kay Kurt?
1,000.
<laughs> Ah, gisya na ni Madam, hindi pa?
Wala pa.
Ah, bongga. So, congratulations, Beshi. Queen of Hinaguan. Ayan. Sabi na, yan ba yung queen ng Hinaguan? Wala daw ano, puwet. <laughs> Siyempre, may nakatusok dyan bago ang lahat. <laughs> Ayan guys, magluto kami ng ano. Maunang talong sa Hinaguan. Yes!
Iikot mo sila, Beshi.
Hubog pero di na mo kaila. Ha? Jilina, Neil, maunang talong nga gihigdaan last campaign namo sa hubog pero di na mo kaila. Ha? Sabot pero wa na mo naklaro talong di ay tong ang gitanom. Hoy! <laughs> Ah, may viewers tayo na hinigaan yung talong pero hindi nila alam na talong pala yung hinihigaan nila. <laughs> Yan po yung talong, guys. At ubusin mo lang ito, Beshi.
Iikot mo sila doon.
Oo. Ubusin mo lang yan. Kunti lang yan. Oo. Walang puwet na pupunta lahat sa yeah. Ayan po sila yung ating mga BFF. Oo, so iikot muna tayo guys ha. Kasi bago ang lahat, Norma, hi Ma'am Norma, bago ang lahat ay ako pala si Doragoy. Hello kay Doragoy. Ako pala si Doragoy. Tingnan mo yung buhok ko. Oo. At yung ilog natin guys, kasi syempre bagyo kahapon. At medyo makulimlim. Yung ilog natin ay medyo makulimlim lang siya konti. Hindi naman sagad na makulimlim. Oo. Hi, oyong sa kantin ni Rafael Robisco. Ayan po yung ating ano ha. At syempre, kung gusto niyong bumisita rito sa ating Hinaguan Nature Park, kung wala kayong mga dalang damit or dalang panty, may mga damit tayo dito, ukay-ukay po tayo dito.